Ay, pwede pang panggatong tumakahoy. Hmm, pwede pang donate sa simbahan, oh. Bagong bago. Tinapon lang. Kumusta na kaya nung yung mga nagpainting na estudyante ng mga to? Tinapon na lang nila, oh. Hindi binigyan ng halaga yung mga pinagpraktisan ng mga estudyante. Pero subukan natin ibitin-bitin muna dyan. Baka mga kuwan na ngayon ito, mga professional pre-, uh, painter na sila. Ito mga painting, uh, stand po, oh. Oh. Pinatapon na. Ito mga project pa ng estudyante, oh. The surrounding environment, the best erudite maze to teach us the fundamental laws of nature and basic of living. Ito isa eh. To plant a garden is to believe in tomorrow. Ito mga project na estudyante ito, itinapon lang, sayang. The nation that destroys its soil destroys itself. Sayang ito mga pinaghirapan nila, baka pwede pa natin isabit-sabit dyan. Ano yung mga itinapon nila sa amin, no? Subukan muna natin isabit dito sa tabi ng daan, baka sakaling may tamaan kahit isa man lang, eh, malaking bagay na. Naghakot kami sa comprehensive school, tinapon lang nila to, oh. Ang gaganda pa naman yung mga sayings nila. Baka pwede pa ang pangkonsensya sa mga hindi marunong mag-ayos ng mga basura.